Magandang araw, Tito Makoy. Ako po si Lamont. Nakikinig ako sa channel mo bagamat aaminin kong hindi araw-araw kasi palaging busy sa trabaho. Pero pag may pagkakataon, gaya ng sa gabi, oras ng pagtulog pero hindi pa inaantok, nakikinig ako. Ito ang aking pampatulog, Tito Makoy. Napakinggan ko lahat ng mga kwento ng mga anak sa labas at alam niyo po, nakaka-relate ako kasi katulad nila ako. Kami pong mga anak sa labas, halos pare-pareho ang kwento ng buhay. May pagkakaiba lang sa gitna o kaya naman sa katapusan. Ang pagkakaiba ko nga pala, Tito Makoy, sa karamihang mga anak sa labas, noong lumalaki ako, nakatapos ng pag-aaral, isinantabi ko ang galit sa aking ama. Pero noong bata pa ako habang lumalaki, may kimkim talaga akong galit laban sa tatay ko. Kasi totally abandoned kami ng nanay ko, Tito Makoy. Lalo na noong college na ako. Kinakailangan kong magtrabaho para makapag-aral. Bagamat nakapasok ako bilang isa sa mga scholars ng provincial government dito sa amin. Kaya nairaos ko ang pag-aaral pero kinakailangan ko pa rin magtrabaho para sa ibang mga gastusin sa aking pag-aaral. Kasi ang tanging inaasahan ko lang naman ay ang nanay ko na mahirap talaga, Tito Makoy, kapos kaming palagi sa aming pangangailangan. Kaya noong lumalaki na ako, kinakailangan ko ring rumakit habang nag-aaral. I-fast forward natin, Tito Makoy, ang aking kwento. Nakapagtapos ako ng pag-aaral. Gaya nga ng sinabi ko, wala akong ni katiting na galit laban sa aking ama. Kahit pa di kayang isulat o ipinta ang hirap na dinanas namin ng nanay ko, lalong-lalo na siyempre ang nanay ko, para maigapang ako sa aking pag-aaral. Pero isinantabi ko na ang galit na iyon. Kaya lang hindi rin ako nananabik na makita at makilala ang tatay ko. Hindi kagaya ng mga napapanood natin sa teleserye na hindi makatulog, hindi makakain, hindi mapakali sa kahahanap at kanilang pagnanais na makita ang ama. Hindi ako ganoon, Tito Makoy. Ang paghahanap ko sa aking tatay ay hindi ko ginawa, lalong-lalo na ang paglapit sa kanya para humingi ng tulong, lalong-lalo na noong magka-college na ako.
Kasi Tito Makoy, natatakot rin ako na baka itatwa lang ako, lalo akong masasaktan. Kung magkakaroon ng pagkakataon na makita ko siya at makilala, siyempre mas maganda. Kung hindi naman, okay lang din. Bagamat siyempre Tito Makoy, kahit sino naman, mas gugustuhin nating makumpleto ang ating pagkatao, makilala ang ating mga magulang. Ang kwento ng buhay ko, Tito Makoy, kagaya ng gasgas ng mga kwento na ang babae ay galing sa mahirap, na disgrasya ng lalaki na buhat sa may kayang pamilya. Ayaw ng pamilya ng lalaki sa babae. Ganyan na ganyan, Tito Makoy, ang kwento ng buhay ko, ang kwento ng buhay ng nanay ko. Nabuo ako at isinilang dahil sa ganyang sitwasyon. Nagtrabaho pala noon ang nanay ko bilang serbidora sa isang karinderya sa Manila. Sa karinderya ang kanyang pinagtatrabahuan noon, nagkakilala at nagkaibigan sila ng tatay ko. Pero dahil nga alam ng nanay ko kung saan siya lulugar, noong tumalikod na sa kanya ang tatay ko nang magdalang tao siya sa akin, hindi na naghabol pa ang nanay ko. Lumalaki ako noon na hindi namin gaanong napag-uusapan ang tungkol sa tatay ko. Kasi nga ang sabi ng nanay ko noong batang-bata pa ako, patay na raw ang tatay ko. Pero noong lumaki na ako, Tito Makoy, binata na, pinagtapat din ng nanay ko sa akin na ang totoo niyan, buhay pa ang tatay ko pero hindi niya alam kung nasaan na ba ito. Tinanong rin ako ng nanay ko kung may plano akong hanapin siya, magpakilala, lumapit at humingi ng tulong sa aking pag-aaral. Pero Tito Makoy, ako na mismo ang hindi sumang-ayon. Isang araw ang kakilala kong local tours and travel operator dito sa aming lungsod. Itinakbo nila sa ospital kung saan ako nagtatrabaho ang kanyang guest. Ang ibig sabihin nito, Tito Makoy, turista. Kasama sa mga kumuha ng kanilang serbisyo para sa local tour package dito sa lalawigan namin. Pinakiusapan rin ako ng kaibigan ko na bantayan, alalayan at asikasuhin ko raw ang pasyente kasi walang magbabantay dito. Walang available na empleyado niya na pwede niyang mautusang magbantay sa pasyente. Tiningnan ko, Tito Makoy, ang pasyente, mukhang wala namang gaanong malalang problema. Mataas nga lang talaga ang kanyang blood pressure, sabi sa akin ng doktor na nag-aasikaso sa kanya. Yun lang ang tanging delikado sa kaso niya, yung masyadong mataas ang blood pressure niya. Pero sa pangkalahatan, okay naman ang kanyang kondisyon.
Lalaki ang pasyente, may edad na rin. Gising siya noong pumasok ako doon sa kanyang private room. Ang problema lang talaga, unstable ang kanyang blood pressure. Kaya naman, close monitoring ang mga doktor. Alam niyo po, Tito Makoy, nung unang tingin ko pa lang sa unang pagpasok ko sa private room ng pasyente, ewan ko po ba kung bakit parang merong kakaibang vibration na sumalubong sa akin. Lalo na noong nagkatinginan kami, ngumiti ako sa kanya at ngumiti din ito sa akin. Kahit na Tito Makoy, inihabilin lang sa akin ng aking kaibigan at pinakiusapan akong bantayan ang pasyente. Pero ewan ko po ba kasi parang gustong gusto ko talagang bantayan siya. Yung parang kadugo ko, kahit na hindi ko naman siya kilala. Kaya noong araw na iyon, gabing-gabi na talaga nang umalis ako sa ospital kasi masyado akong nag-aalala, walang magbabantay sa pasyente sa buong magdamag. Ang ginawa ko na lang, pinakiusapan ko ang isang nurse sa reception at ang isa ring midwife na mga kaibigan kong naka-duty noong gabi. Pinakiusapan ko silang mayat maya, tingnan nila ang pasyente. Pero nung araw na iyon habang nasa ospital pa ako, gustong gusto ko talagang mayat maya tingnan siya sa kanyang private room. Sa tingin ko, Tito Makoy, may kaya ang pasyente kaya naka-private room ito sa aming ospital. Naging stable ang kanyang blood pressure noong sumunod na araw. At nung una ko siyang tingnan sa kanyang private room, nakita ko meron ng isang nagbabantay na lalaki. Anak niya pala ang lalaking iyon, dumating na galing sa Manila. Reynald ang pangalang gagamitin ko sa kanya. Sa pagdating ng kanyang anak, ngayon ko nalaman na ang pasyente pala ay biyudo na mahigit ng isang taon. Ang asawa raw nito namatay, high blood din ang ikinamatay. Pinapayagan ito ng kanyang mga anak na gumala para kahit napapaano, malibang at hindi madepress. Okay na rin ang pasyente na kausapin noong araw na iyon. Kaya nagkikwento-kwentuhan na kami para lalo siyang marelax. Habang nakikipag-usap ako sa pasyente at sa kanyang anak, nagring ang intercom sa private room. Sinagot ko ito. Nasa reception pala ang nanay ko, dala-dala ang merienda ko.
Ang nanay ko kasi, Tito Makoy, kahit na ganito na ako, palagi ang nagdadala ng merienda. Siguro, Tito Makoy, sadyang tadhana ang nagtutulak sa pagkakataon. Kasi kahit na bawal papasukin sa mga private rooms ang hindi kaano-ano ng pasyente, nasabihan ko ang sekretary sa reception na papuntahin sa private room ng pasyente ang nanay ko. Pumasok nga ang nanay ko sa silid, sumulyap siya sa pasyente. Tito Makoy, nang makita niya ang pasyente, nakita kong parang umasim na masyado ang mukha ng nanay ko. Tapos nagmamadali siyang umalis na medyo padabog pa ang paglabas sa private room. Ang pasyente naman, Tito Makoy, nang makita niya ang nanay ko parang nakakita ng multo. At nang makaalis na ang nanay ko, bigla itong pinagpapawisan. Naalarma ako. Sir, okay lang po ba kayo? Yan ang tanong ko na medyo nababahala. Lumapit kami pareho ng anak niya. Sir, masama po ba ang pakiramdam niyo? Bakit po kayo pinagpapawisan ng husto? Yan ang tanong ko. Ah, wala, okay lang ito. Ah, Mister Lamont, siya ba ang nanay mo, yung pumasok na babae? Yan ang tanong sa akin ng pasyente. Ay, opo sir, siya po ang nanay ko. Nako, pasensya na po kayo, pinapasok ko rito. Alam niyo po kasi, yung nanay ko, nagdadala palagi yan sa akin ng merienda magpahanggang ngayon. Para pa rin akong batang papasok sa eskwela, pinaghahandaan ng baon. Alam niyo po kasi, lumaki ako na kaming dalawa lang ng nanay ko. Mahirap kami, pinagkakasya ang kaunting kinikita ng nanay ko. Kaya lagi niya lang akong pinagbabaunan ng kung anumang pagkain galing sa bahay. At ang nakakatawa po hanggang ngayon, hindi pa rin ito pumapalya sa pagdadala sa akin ng merienda. Kung hindi man siya makagawa sa bahay o magluto, bumibili siya ng merienda tapos dadalhin sa akin. Ito, Tito Makoy, ang mahabang pagkikwento ko sa pasyente. Pero muli akong tumingin sa pasyente, patuloy siyang pinagpapawisan at hindi mapakali. Sir, ano pong nangyayari? Sumama po ba ang pakiramdam niyo? Ano po gusto niyo tawagin ko si Doc? Yan ang tanong ko sa kanya na medyo naaalarma na ako, Tito Makoy. Nako, huwag kang mag-alala, okay lang ako. Okay ang pakiramdam ko.
Lamont, pwede bang umupo ka dito sa tabi ko? Yan, Tito Makoy, ang hiling sa akin ng pasyente. Nagtataka ako pero umupo pa rin ako sa kanyang tabi. Katabi ko ang kanyang anak na si Reynald. Lamont, ilang taon ka na? Yan ang tanong niya muli sa akin. Ay, trenta y sais na po ako, sir. Yan, Tito Makoy, ang sabi ko kasi noong panahon na iyon, trenta y sais pa lang ako. Lamont, anong taon ka isinilang? Ay, sir, ako po. Ang birthday ko po ay March seventeen, nineteen eighty-six po. Yan ang tanong niya sa akin at sagot ko naman, Tito Makoy. Ah, uh, Cristita ba ang pangalan ng nanay mo? Yan ang tanong niya sa akin, Tito Makoy, sa aming pag-uusap na ikinagulat ko talaga. Kasi kilala niya ang nanay ko. At sa aking pagtataka, Tito Makoy, hindi kaagad ako nakasagot. Pero tiningnan ko siya. Wari ko'y umiiyak. Sir, bakit po? Ano pong nangyari? Yan ang tanong ko na naman muli sa kanya. Ah, Lamont, wala bang sinasabi ang nanay mo tungkol sa tatay mo? Ito ang tanong niya sa akin, Tito Makoy, na nagpapakaba na talaga sa akin. Sinabi ko sa kanya, Tito Makoy, ang katotohanan na noong bata pa ako, hindi namin gaanong napag-uusapan ng nanay ko ang tungkol sa aking ama. Kasi nga unang-una, ang sabi ng nanay ko, patay na raw ang tatay ko. Kaya nagkwento ako dito sa pasyente. Alam niyo po, sir, talagang hindi namin gaanong napag-uusapan ng nanay ko ang tungkol sa tatay ko. Pero noong magka-college na ako, siya na rin mismo ang nagmungkahi sa kanyang subukan kong hanapin, lumapit, magpakilala at humingi ng tulong sa tatay ko. Pero sir, ako na po ang tumanggi kasi natatakot ako na baka itatwa lang ako, masasaktan siyempre ako. Total kasi noon, meron naman akong nakuhang scholarship buhat sa provincial government. Kaya nakapag-aral ako. Hindi ko na kinailangang hanapin pa ang tatay ko. Sir, bakit niyo po pala kilala ang pangalan ng nanay ko? Yan, Tito Makoy, ang tanong ko sa kanya bagamat natatakot na ako sa maaaring marinig kong isasagot niya. Tiningnan ko, Tito Makoy, ang pasyente. Tuluyan nang umiiyak ito. Lamont, may ipagtatapat ako sa iyo. Anak, ako ang tatay mo. Hindi lang ako pasyente na binabantayan mo.
Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ko. Reynald, anak. Yan si Lamont, kapatid mo siya. Magkapatid kayong dalawa. Siya ang sinasabi ko sa inyong panganay kong anak na hinahanap ko. Yan, Tito Makoy, ang wika ng pasyente. Nabigla talaga ako sa kanyang mga sinasabi. Hindi ako makapaniwala. Totoo ba ito? Yan ang tanong ko sa sarili ko kasi Tito Makoy, alam mo na Tito Makoy, ang alam natin, sa drama lang talaga, sa soap opera, sa telebisyon, nangyayari ang ganitong tagpo. Kaya hindi ako makapaniwala. Pero nagpatuloy ang matanda. Lamont, anak, pwede bang mayakap kita? Yan ang hiling niya sa akin, Tito Makoy. Gaya nga, Tito Makoy, ng sinasabi ko na wala akong dinadalang galit at sama ng loob, pinagbigyan ko siya sa kanyang kahilingan. Pero noong maramdaman ko na ang yakap niya, noon dumaloy din sa pakiramdam ko ang lukso ng dugo talaga siguro yon. Ramdam na ramdam ko, Tito Makoy, na mag-ama kami. Hindi nagkakamali ang pakiramdam ko. Anak, patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako. Ito ang patuloy na bulong sa akin ng pasyente na tatay ko pala ayon sa kanyang pagpapakilala. Pagkatapos naming magyakapan, Tito Makoy, yumakap din sa akin si Reynald. Si Reynald pala ang panganay niya sa kanyang asawa. Kuya, pangyayari nga naman. Akalain mo bang sa ganito pang pagkakataon tayo magtatagpo? Ito ang wika sa akin ni Reynald. Sa aming pag-uusap na ito, Tito Makoy, sa tagpong hindi ko pa rin mapaniwalaan, nalaman kong ako pala ang pinakapanganay na anak ng tatay ko. Pero Tito Makoy, ganoon pa man, gusto ko ring makasiguro na tatay ko talaga siya. Kaya pinagkwento ko siya tungkol sa nangyari sa kanila ng nanay ko. At ang mga kwento niya, Tito Makoy, tugmang-tugma sa mga sinasabi sa akin ng nanay ko. Kaya walang duda, mag-ama nga kaming dalawa. Dahil sa hindi inaasahang pagtatagpo naming itong mag-ama, parang milagrong gumaling ang pasyente na tatay ko pala. Ang tour operator na kaibigan ko, hindi makapaniwala nang malaman niyang mag-ama pala kami. Ang kanyang guest na na-confine dito sa ospital, yun palang tatay ko na hindi ko pa nakikilala. Kaya pala noong una ko palang malamang walang kamag-anak na mag-aasikaso sa pasyente, talagang dumaloy kaagad sa pakiramdam kong kailangan ko siyang bantayan.
Noon hindi ko malaman kung bakit ganoon ang nararamdaman ko. Pero ngayon, naiintindihan ko na. Ito pala ang dahilan, tatay ko pala ang pasyente. Noong ma-discharge na siya sa ospital, isinama ko silang mag-ama sa bahay namin. Sinadya ko na ang paglabas nila ay ang pag-off ko rin sa aking duty. At pagdating namin sa bahay, alam mo na Tito Makoy, di ko na kinailangan pang ipakilala sila sa nanay ko kasi kilalang kilala ng nanay ko ang tatay ko. Pero Tito Makoy, galit na galit ang nanay ko. Noong nagmano sa kanya ang kapatid ko, pinagmano niya ito. Pero ang tatay ko, sigaw ang ibinigay ng nanay ko. Anong ginagawa mo rito walang hiya ka? Manloloko! Ito ang sigaw ng nanay ko pakatapos, tumalikod na siya, Tito Makoy, pumasok sa kanyang silid. Hindi na niya kinausap pa ang tatay ko at hindi na muling humarap ito hanggang sa umalis ang tatay ko at ang kapatid ko pauwi sa Manila. Ang nanay ko nagseselos na baka raw ang tatay ko na ang pagtuunan ko ng atensyon. Natawa ako, Tito Makoy. Pero talagang siguro ganyan ang mga nanay, lalong-lalo na sa sitwasyon namin ng nanay ko. Naiintindihan ko siyempre ang nanay ko. Pero pinaliwanagan ko siya na kahit kailan, hindi ko siya iiwan at hindi ako mawawala sa kanya. Makalipas ang ilang linggo mula nang umalis ang tatay ko at ang kapatid ko, bumalik muli sila dito sa probinsya kasama na ang iba pang kapatid ko. Sa kanilang pagbabalik na iyon, Tito Makoy, sinubukan naming magkakapatid na pagbatiin ang dalawa. Pero matigas talaga at galit na galit ang nanay ko. Sa ngayon, Tito Makoy, hindi siya easy to get. <laughs> Alam mo ba, Tito Makoy, ang sabi nga ng tatay namin, mas mahirap daw manligaw ngayon sa nanay ko kaysa noong mga dalaga at binata pa lang sila noong una silang nagkakilala. Tuloy, Tito Makoy, pinagtatawanan naming magkakapatid ang tatay namin. Sa kasalukuyan, maganda ang relasyon naming magkakapatid. Ang relasyon ko rin sa tatay ko, magandang maganda. Kung ilang beses na rin akong nakarating sa bahay nila sa Manila. Tapos kung kinakailangan kong bumiyahe sa Manila, kung hindi man ako tumuloy sa kanilang bahay, nagkikita-kita kaming magkakapatid at mag-ama bago ako umuwi dito sa probinsya.
Tito Makoy, mahigit ng dalawang taon ang lumipas mula nang magtagpo ang landas namin ng tatay ko. Mahigit na ring dalawang taon na pinapanligaw namin ang tatay namin sa nanay ko. Pero hanggang ngayon, hindi niya pa rin napapasagot ang nanay ko, Tito Makoy. Dalagang Pilipina talaga siya. Minsan nga binibiro namin ang tatay namin na dapat ang gawin niya, ipagsibak niya ng kahoy na panggatong ang nanay ko. Ipag-igib niya ng tubig na pampaligo, ipitas ng buko at ipanghuli ng alimango para sagutin siya. Hindi talaga namin, Tito Makoy, maiwasang magtawanan ng magkakapatid pag napag-uusapan namin ang tatay namin at ang nanay ko. At sa ngayon nga, Tito Makoy, dahil sa biyudo na rin ang tatay namin, nagkasundo talaga kaming magkakapatid na muli sila ng nanay ko ang pag-asawahin. <laughs> At alam niyo po, Tito Makoy, sa haba ng panliligaw talaga ng tatay ko hanggang ngayon, hindi niya pa rin mapasagot-sagot ang nanay ko. Kami namang magkakapatid, matagal na naming pinaplanong i-blind date ang dalawa. Pero hanggang sa ngayon, hindi pa rin namin nagagawa kasi lahat kami busy. Pero talaga, Tito Makoy, napagkasunduan namin na gagawin talaga namin ang blind date para sa aming mga magulang. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking simpleng kwento. Sana magustuhan ng iyong mga taga-pakinig. Lubos na gumagalang, Lamont. Maraming maraming salamat, Lamont, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Maganda ang kwento ng buhay mo, maganda ang katapusan. At sana nga yung mga nagpapadala sa akin na mga anak sa labas, sana nga lang talaga laging ganito ang pagtatapos ng kwento. At tama yan na hindi ka nagdadala, nagbibitbit ng kahit na anumang galit at sama ng loob sa puso mo. Kaya ngayon, masaya ang katapusan ng iyong kwento. Sa muli, maraming maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, tito marcos at yahoo dot com at tito marcos at gmail dot com. Maraming maraming salamat po.